Hi mga lods, good morning! So for today's video guys, uh, pupunta po kami sa uh, pupunta po kami sa Fiesta Horse. Ayan. So kasama ko ngayon si Mariel. Ayan si Mariel guys, kasama ko. Kasama ko si husband, but ayaw niya kasi magpakita sa camera kasi takot siya sa face na este. Takot siya, ayaw niya. Basta ayaw nila guys. So ngayon guys, uh, pupunta tayo doon at makikipista <laughs> at makik makikikain na din guys. Ayan. So dito kami dadaan guys, ayan. So diyan kami dadaan papunta doon sa kinaroroonan. So dito, nasa Sugi po kami, nasa ano pa kami, nasa Hayo pa kami guys, nag-start pa lang kami, galing pa, kakaumpisa pa lang namin. So medyo mga one hour siguro guys or forty-five minutes ang travel natin. So see you sa later. Lang guys, ay. So isabay ko na rin kayo guys sa kagandahan ng Jeju Island. Views. So ito yung attire ni Mami kasi mainit po ang panahon kaya naka-eyeglass po si Mami. Hindi po bulag si Mami Loves T V guys ha. Hindi po bulag. Nakikita ko sa, sa kayo sa kong mga mata. So look guys, kung nakikita nyo guys ang mga puno ng kahoy dito is nag-start na po, nag-upo-upo na guys, nagkalbo-kalbo na, nangalagas na mga ano guys, dahon. Kasi pa coming to winter na kasi guys, kaya, kaya malamig na dito. Malamig na ang simoy ng hangin, malamig na ang panahon. Ayan o. Ayan o, wala na mga dahon, nag-start na nangalagas guys, no? Taglagas ngayon guys, taglagas ng mga bulbul nyo este ng puno, dahon dito. Kung napapansin nyo guys, ayan, open po ngayon ang ano, nag-start na po ngayon ang Songgwajang. Ayan ang mga factory ng mga orange, start na po dito guys. Start na po dito ang open ng ano, uh, factory ng orange. So sa gusto mag ano, pumasok, pasok lang. Ayan o, nagha-harvest sila ni uh, na-harvest na nila yung ano. Ayan. So ito dito, wow, meron na talaga palang mga orange na ano. Siguro ito yung mga unang ano. Tingnan nyo guys.
Ayan. Ayan. Sa ilalim yan, ano yan, factory ng orange. So, tingnan nyo guys, sa ganda ng panahon ngayon. Ayan. So, dito sa Korea, dito sa Jeju Island, madalas kayo makakita ng mga uh, bukid-bukid, no? Mga mountain-mountain kasi. Uh, sa kanila kasi dito guys, uh, bawal po putulin ng mga kahoy. So, napakaganda ng nature nila dito, ano? Inalagaan talaga nila ng maayos ang ano, ng ang maayos ang ano nila dito guys. Kaya ayan. So dito, marami kayong mga orange na makikita guys. Ayan, ayan, orange po yung farm yan. So yung iba hina-harvest na. So ayan. So yan, hindi pa gaano hinog, hindi pa gaano hinog yung mga orange, no. So siguro yung mga ano is kinukuha lang nila, ayan. So sobrang lawak po. Ayan. Halos dito mga orange guys. Kasi nasa Jeju Island kasi ang farm ng orange. Ayan. Tingnan nyo. Nakikita nyo ba guys yung malaking bundok na yan? Sandali. Hindi niyo makikita kasi natatabunan na tayo ng mga tao. Ayun. Yan, yan, yan. Yan po ang Hallasan Mountain. Hallasan. Yan po pinakamataas na bundok dito. Yan. Ito, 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 ito. Ito yung pinakamataas na bundok. Ayan guys. Yan. Ang pinakamataas na bundok dito. So, pwede, pwede kayo umakyat dyan guys kung hindi kayo hingalin. Kung mapapansin nyo guys, no, napakalinis ng paligid, ano, napakalinis ng, uh, ng country nila, no, napakalinis. Tingnan nyo. Kasi dito kasi, uh, meron kasi sa umaga tagalinis yung sasakyan. And then dito, ang mga basura talagang may kamera yan. Bawal magtapon ng basta-basta dito mga lods. So tingnan nyo, sobrang linis kaya napakaganda ng island na to. Dito sa Jeju Island, napakaganda talaga. So ayan.
Punong-puno siya. Dito maraming farm na onions, garlic, mga ganyan guys, marami dito. Mga potato, radish, marami, marami. So ito yung oil tank, ito yung market na tuwing uh, basta may five, twenty-five, five, fifteen, mga gan. Ah, no, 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 nine, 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 or nineteen, twenty-nine, basta may nine guys, mag-open yung ano na yan. Ano bang tawag sa atin yung katabo? Ba ang tawag dyan sa atin? So saka sila mag-open basta may nine or basta, yun. Ito, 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 ano na market.